Hello, hello mga kachikasari! Ito, bantay tindahan kasama ng aking mga alaga. Ito nga't parang may gustong sabihin, nakatitig na titig. Yung pala naman ay gusto lang magpakalong. Ayan, nagbabantay kami ng tindahan habang siya'y nakakalong sa akin at nanonood. Nagpayakap pa nga. Sa araw-araw at sa maghapong pagbabantay, sila ang aking kasama. Kung minsan nga ay parang gusto pang magbenta, katulad nitong isa ko na nakatali sa may mismong tindahan. Kapag may tumawag, ayan, at nauuna pang sumampa sa may pasimano, para bang gustong tanungin ang mamimili kung ano ang bibilhin. Pero huwag kayong mag-alala ha, at safe naman dyan ang mga mamimili. Very friendly at entertaining ang aking mga alaga. At isa pa, hindi naman siya taga-abot hanggang doon sa may labas. Kung minsan nga kapag ako'y kailangan pumasok sa loob o may tawag ng kalikasan, sila yung nagsisilbing bantay. At kapag may kumatok o bumili, ay tahol ng tahol na para bang ako'y tinatawag. O di ba, di nagkaroon ako ng tindera. Talagang ang ating mga alaga ay kapaki-pakinabang. Basta mahalin mo lang at tratuhin ng tama, tiyak na ikaw ay makikinabang. Thank you for watching. Bye!